Ang ginoo, manaa ka ninyo. sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos ng ebanghelyo, sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o ginoo. Mayabot ang panahon nga si Isabel, manganap na, o nanganak siya lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan mga pariente, nga o mga paryente na maayo gayod ang ginoo kaniya, Og nangalipay silang tanan o ban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonyas sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siya sa kariyas, ang alan sa iyang amahan, apan miingon ang iyang inahan ayaw, huwan ang ingalan kaniya. Mingon sila kaniya apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni Anang ngalana. O niya, misin niya sila sa iyang amahan, aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. nangayog sulatanan si Sakarias og misulat Juan ang iyang ngalan, og nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha, nakasulti si Sakarias o gidaig niya ang Dios na hadlok ang mga silingan o mikailap sa tanang kabungturan sa Hodea ang balita mahitungod ni ining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati ni ini o nangutana unsa kaha ang kaugmaon ni ining bataa kay tataw kaayo nga sa Ginoo naguban kaniya. Mitubo ang bata og midako sa lawas og sa espiritu. Nagpuyo siya dito sa dapit ngaawaaw hangtod sa adlaw nga moatubang siya sa katauhan sa Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni Kao o Kristo. Daik Matod pa sa unang pagbasa, sa dito pa siya sa sa iyang inahan, ang Dios nagpili na kaniya. Muna'y gisulti ni Propeta Isaías, pero mausad na'y na kamatuuran sa natong tanan, kitang tanan. Muna si Juan na magbubunyag, Saya, diha pa siya sa sa iyang inahan, gipili na pod siya doon na siya specific mission. Kitang tanan, mo na kanang atong simbahan, mo gid aning abortion, kay kanang bata nga maumol sa tiyan sa usaka inahan. Bisag unsa pa'y sitwasyon, sirkumstansya, nga nung naumol na diha, doon na nagyoy nindot nga plano ang ginoo ana. Imagina lang God, si Zacarias, nahimong amang niya tiguang na ang iyang asawa tiguang na sad kayo na mabdos kadakong di anak di ba Beka mo mga babae musugot mo imong bana maupalay pagkaamang unya ikaw tiguang na imong bana tiguang mamabdos pagyog unsa man among among di ba pero unsa may gibuhat nilang sa Karias o ni Isabel naminaw sa Ginoo ug nasayod sila na kabubuton Ginoo hangtod sa paghatag og ngan sa ilang anak gisunod nilang Ginoo kita ron kusog kayong muhimog mga ngan combine combine pa munang mahug na lagmurag katauanan ang mga ngan karon og kaha dili masabtan nganuman ang gipaminaw na ron sa mga batan-on nga mga magtiayon ang ila ng kaugalingong gusto. Tungod kay idol nako ng artista, ha? nganlan ko ngan ni. Unya kay mingon masang bana, unya idol man sa din akong artistaha. Ako sa dihingan ani si Aharon magdaog ta ang katunga sa ngan anang imong artista og ang katunga sa ngan sa kong artista ato ni siyang sagulon nya moingon masang lula ayaw ngilad na og inyong nganlag ingon anak iapil gyud ang Ginoo abutang ha, nga dayo Christian, butang Maria, oh, ano, na, ano, ano. pero ang isumpay, di ma ispiling ang mga ngan, nga buangon. Muna, ang ngan palang ug ang pagdawat sa bata, kinahanglan yung makaingong kita, dun plano ang ginoo. Nya, isulti na sa bata, unsay planos ginoo para niya. Na ay generic plan, na asay specific plan. Unsa man yung generic plan para pagsangyaw sa kaluwasan. Generic na kitang tanan giawhag ta anak nga mo sa kaluwasan. on unsa may buhaton aron masangyaw ang kaluwasan kinahanglan kita mahimong balaan. You must be holy as your heavenly Father is holy. Nga karon kung nanata sa holiness na ada specific nga mga sugo sa manako ako so gusto ko magminyo pero ang plano des Ginoo mapare mao na sa akong pagpaningkamot nga magpuyo ko bala ang kinabuhi bisag naay mga sala ginagmay ako yong gipaningkamutan mamakat ginagmay ra nya sa akong love life sa paguyab-uyab na kong mga napu kabuok hikap gamaira mana <laughs> apa wajuk komu tukang <laughs> na nganuan gilikayan na anak dag kong dagkong sala og diha ni sod ang specific calling sa ginoo karon daghan gaeng ng nga minyo ngadili gidi ay mauy cooling nila ang pagminyo gilinya emong topad yang naun say calling nemo na tuman emong calling. <laughs> Nasa iuban, nagpare. Niya pagkapari, daghan kayo gipaanakan. <laughs> May pag nagminyo ito siya. Oh, Nasa mga minyo, hapit sa dway time sa balay, kaya di asa simbahan, nagli minister, nana, katikista, mura na sa dinog madre o pare. Niya ni asa mga pare, hapit sa di makita sa simbahan, sige sang date-date. <laughs> Wa maigo sa calling. O niya, kung naa na sa atong tawag ang pagpuyo na sad diha sa tawag sa Ginoo mao na constant listening to God diri sa Acts of the Apostles kaning atong ikaduhang pagbasa gipahinom dumanta nga ato gidi ang sundon ang Ginoo og tan-aw nato ang pattern sa iyang plano doon na siya'y sugo na ipadayon ang mga maayong buhat sa unang mga katigulangan sama ni Abraham, ni David, ni Jesus, mga apostoles, mga santos, ug hangtod kita karon. Muna din sa atong tubag sa salmo, nag-ingon, Daigon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Every person is wonderful, mysterious, and unique. Dili lang sa naong, kung dili sa tawag para sa kaluwasan. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios amahan, makagagahong sa tanan. Magbubuhat, magbubuhat sa, sa langit og sa yuta, huwag kang Hisokristo iyang, iyang anak na bugtong ginoon nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Ponso Pilato, gilansan sa cross na matay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulog kaadlaw na banhaw, isang saka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahong sa tanan. Gikan dito, mabalik siya, sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasailuan sa mga sala, sa papagabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa Katauhan sukad sa unang gutlo sa kinabuhi ni Juan nga magbubunyag, gitawag na siya sa Dios aron magsangyaw sa kaluwasan uban sa mapaubsanong kasing-kasing mudool kita sa Dios og moingon Ginoo dungga ang among pag-ampo Ginoo dungga ang among pag-ampo nga ang simbahan magligon, pinaagi sa Espiritu Santo sa iyang pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa kinatumyan sa yuta magampo kita sa Ginoong. Ginoo Ginoo dungga ang among pagampo nga ang mga pangulo sa kanasuran mamahimong mga instrumento sa kamatuuran ug sa hustisya ug magiya sa ilang katauhan, diha sa dalan sa kalinaw magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga sigurado kitang makadangat ngadto sa atong padulngan, diin dadun kita sa atong pagtuo, ang kaluwasan sa atong mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga kabus ug ang mga nanagantos, madasig diha sa kahimayaan nga gisaad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ginoo dongga ang among pagampo. Nga si Halangdong Tifilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takus nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ginoo dongga ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, Pinaagi sa pangama o pag ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga gitlano ug gipangandoy magampo kita sa ginoo. Ginoo -no nga ang pagampo. nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial og lain-laing hinabang ug galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo Ginoo, ginoo dunggaa pagampo nga ang kordero sa Dios magwagtang sa mga sala sa matuho, matuupong mihalina, magampo kita sa gino. ginoo. Ginoo, dungga dun ang ba, among, among pagampo. Amahan, dawata kining among mga pangamuyo, nga among gituboy ng hakanimo sa pangama ni San Juan nga magbubunyag, pinaagi ni Kristo among ginoo. Amen.